So, ay, mga ka-Franz Shop, so nandito tayo ngayon, may pinuntahan tayo. Ayan. Ito yung nakuha natin. So, ano. Pero ano, maraming hindi maganda. So, yan. So, ito lang yung mga ano natin nga hindi naman siya solid pero ano, mabenta natin.
Shake, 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 shake that ass.
Hello, what's up mga ka-Franz Shop? So, ito na, flex na sa inyo yung mga nakuha natin. So, hindi naman ito pang malakasan, pang ano lang talaga ito, pang display lang talaga ito sa shop. Kasi wala tayo dito mga sling bag, so nag-sell tayo. So, ipapakita ko sa inyo. Meron tayong jeep. Jeep na leather po yung ano, body niya. Ayan. So, ito hindi na kailangan laban. Pero yung mga iba laban namin. Tapos ito, meron tayong nakuha beltbag na Adidas. So, need wash. Yan. Legit naman. So, dadalhin pa namin ito sa bahay. Ano pa, lalaban pa para maganda yung ano, yung bentang ano natin. Tapos ito, sling, beltbag na Adidas. Dito laba din, kailangan ng laba. Tapos ito, Pierre Cardin. Super legit naman. Pierre Cardin natin, legit to. Tapos ito, Black Cat na sling. Black Cat na sling. Kasi ito yung mga hinahanap ngayon dito sa shop. All goods pa. All goods pa yung condition. Tapos ito, another Adidas na sling. Another Adidas na sling. Adidas. So, need wash pa rin ito. Tapos ito, Dickies. Dickies na sling. So, tapos ito, may nakuha tayo, Hailey Outdoor. Hailey Outdoor na sling. Good condition din siya. So, Kasi maraming mga salesman din na pupunta dito sa North Face. Wash lang yung North Face natin. Ito, Portugal na vintage na ano, na Adidas beltbag. Ayan. Vintage. No, big. Tapos ito, meron tayong Nike na belt bag. Nike. Ito may nakuha tayong ano, Kipling na sling bag, Kipling. Tapos ito, random lang. MI pala, MI. MI na body bag. Ito, California. Oo. Leo. Bag din siya. Pang boys. No! Tapos another Kipling na bag. Ng babae. Another Kipling. Okay. Naglag ko kasi ano eh. Tapos ito. Tayo. Ha? Sleep. Rapido. Pero ganda na ano, siya. Ito pala vintage na ano, na Fila. Fila. Vintage na Fila. Ayan. Belt bag. Ayan. Yung ano, tiketa niya. <clears throat> Tapos ito, Dax. Dax na ano, na sling. Legit naman siya. Dax na sling. Manipis lang yung ano, yung dito niya, yung tela niya manipis. Tapos ito, North Face. North Face. Pero ano ang issue so, ginawa ko lang. Solid kasi. Ito lang yung issue niya. Pero hindi siya ano, hindi pasok sa, hindi naman ano sa loob. So, sa labas lang. Pero okay na. Okay na. Tapos ito, Nike. Meron tayong Nike. So, Nike natin vintage nito ha. Vintage din yung Nike natin, vintage. So, ito, oh. Baka i-use ko na lang siguro. May sira kasi yung ano, yung cooler niya. Pero hindi naman ano, hindi naman, ito lang yung sira, yung cooler.
Yung denim. Tapos ito, ano ko tayo na, Hugo Boss. Yan o. Hugo Boss. Pero ito, need wash pa to, need wash. Yan. Pero legit to. Legit to. Ito yung ano. Yung etiketa niya. Ito, may code siya. Ayan. Dito. So, need wash lang to. So, all good condition naman. Kailangan na pa cleaning. Ayan, okay. So, yun lahat ng ano, ang nakuha natin. So, sana bukas, sana makabenta tayo ngayon na ano, kasi bukas meron tayong pupuntahan. May ano tayo, may pupuntahan tayo na isang bill na shoes. So, kailangan natin makabenta. Okay, dito ngayon is may balance pa tayo doon. Kailangan natin bayaran tomorrow. So, ano, tayo natin kung ano, may ano naman, may ipon naman. So, yun na lang siguro muna ang bayad natin. So, yun guys, hanggang dito na lang. See you tomorrow. Ipakita ko sa inyo bukas yung sisilikan natin ano, na sapatos. So, kung matuloy tomorrow, i-upload ko yan. So, thank you, thank you, and God bless. Please come and visit Franz Shop, Shoe Shop from Bacolod, sa mga taga Bacolod. Location namin is WGG Building, Barangay Alijis, before Giga. So, thank you.
Shake, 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 shake that ass.